Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Si Otep po ay nasa likod ng camera. At syempre, kasama ko ngayon si Ronaldo Valdez.
Hmm. <laughs> Ronaldo Valdez.
<laughs> Ay, Tang! Dahil marami ang nagtatanong, bago po pala tayo mag-update. Mag-a-update kami ngayon guys ng mga pugad kasi napakaraming nagpapa-update. Nako, napaka-good news po ang sasabihin namin ni Tatang sa inyo. Pero bago yon, sagutin nyo daw muna, Tang, ang tanong. Namamanata daw ba kayo? Bakit kayo <laughs> nagpapahaba?
Guys, alam nyo, itong aking balbas, bigote,
Saka yung buhok daw, Tang.
ay nagigilibangan ko na rito guys dito. <laughs> Kasi mula ko bigote, hindi ako titingin sa salamin.
Oh, ngayon?
Pero ako, ako, ako ay daw hindi ko na titingin sa salamin.
Ah.
Ako, subukan kong magpahaba ng balbas sa bigote.
Ah.
Abo, ngayon guys, lagi ako sarap ng salamin, panahang hindi, libangan ko na rin eh. Oh, nagkabit pa ako ng salamin doon.
Ah.
Kahit basag na. <laughs> Ah,
Para meron si Tatang sinusuklay-suklay na gano'n. Oh, kailan daw ba kayo magpapagupit? Ang tanong ng sambayanan.
ang ganda. Ay, siguro guys eh. Baka pahaba natin hanggang tuhod. <laughs> Hanggang tayo tayo rito. Wala rin tayo alas dito eh.
Mag-ermitanyo daw si Tatang. Yari.
Wala na rin tayong alas man dito araw-araw eh. Di, pahabaan na lang. May libangan pa. <laughs> Libangan na rin ito eh. Oh.
Ah.
Noon, hindi, hindi ako tumitingin sa salamin. Maski minsan. Ngayon, bo, guys, baka sa maghapon, mga sampu lang meron.
Wow!
<laughs> Bibisita natin, baka may nakabaluktot na bigote. Ay.
Ititirintas ba daw yan dito ni Tatang?
<laughs>
O, ganon. Tapos yung buhok, talagang bubuuin pa. Oo.
Yung guys lang ano, libangan na rin eh. Kaya hayaan lang natin na mababa.
Oo. <laughs>
Pahawa na sa kaahit.
Ay, kasi inaahit kasi ni Tatang, guys.
Mayat maya.
Nahihirapan na rin siya mag-ahit na mag-ahit. Tapos yung buhok niya naman ay hindi na rin ganun kakapal.
<laughs> Kaya,
Kaya pabain niya na lang daw. Para ano na.
nagkaramitan na tayo dito guys. Subukan natin.
Subukan daw ni Tatang kasing mag-ermitanyo. O, ayan! <laughs> I-update na natin ang ating mga pugad. Teka lang, tingnan muna natin. Pahiram muna, anak. Dito kasi, oh, hinaan natin ang ating mga voices. Kaya hindi ko masyadong ina-update, guys. Kasi ang daming mga nakaupo.
Yung mga naglilimlim.
May mga naglilimlim. Ayaw kasi nila ng maingay. Yan, maraming naglilimlim.
Uh, yung iba yan, ang itlog.
Ayun, doon. Yan. O, nakikita nyo, nakikita nyo naman siguro yung mga buntot. Yan.
Meron ng may aray.
Yan.
Oh.
Ay guys, meron na ritong apat na nakapisa na nakapisa ito.
Nakapisa na. Amazing!
Ayan yung isa.
Eh, yun yung isa guys, oh. Oh.
Palibase bagong bagong inahin.
Bagong inahin siya, Tang, no? Tatlo lang yung napisa niya, Tang, yan.
Tatlo na napisa. Medyo hindi pa sanay.
Ah, tatlo lang yan.
<laughs>
Pero meron si Tatang kinulong dito. Tingnan natin, guys, ha. Diyan din yun nakuha. Diyan na, diyan na rin naglimlim, I mean. Ito. Naibaba na kasi yung iba. Bumaba na sila. Ilan naman ito, Tang? Oh, madami to.
Marami. Yan. <clears throat>
Two, four, six, seven. Seven naman ito. Magandang ganda-ganda.
Yan. Yan naman guys, sabi mo. Yan naman guys, kaya kinulong ko.
Hmm.
Bagong inahin lang din na nag-anak.
Hindi pa sila marunong, Tang, ano?
Ay di marunong mag-akay, hindi na iwanan yung anak niya.
Iniiwan.
<laughs> Kung saan niya gustong punta, punta siya, yung anak niya.
<laughs> Naiwan na.
Siyap ng siyap. Iyak na iyak.
Oh, eto, eto, ba't ito?
Oh, kaya kinulong ko na lang.
Maghapon halos siya nandito lang siya kahig ng kahig, Tang.
Ay, may nakakain.
Sabi niya siguro dito maraming pagkain, ba't bata tayo aalis?
May nakakain mga anak yan.
Ano, Tang?
Yung dalawa, ganyan din. Madalas din dito, ngayon lang umalis eh.
Hmm.
Halos lang yung dalawa na may akay pa. Oh, andun yung isa sa ano.
Yung dalawa, ipapihahabulin ko na lang mamaya.
Lumala,
Titing ipapakita ko sa inyo.
lumalaga na sila.
Mas yun ang marami, Tang, anak, ano?
Ayun, marami kasi yon dating inahin na.
Maraming
Kaya mahusay na magpisa.
mahusay na.
Mahusay na mag-akay. Hindi niya iniwan yung anak niya. Basta kung saan siya, sama niya anak niya.
Nandoon.
<laughs>
O, kaya ngayon, mas dadami ang aming mga manok dito kasi, yun nga, kahit paano, hindi nauulanan ang kanilang mga itlog at talaga namang nakakapisa. Yan. Sobrang successful ang pugaran ni Tatang dito talaga. Kasi yan naman yung purpose nun, guys. Kasi nga, kung halimbawa sa labas sila at kung saan-saan sila iitlog, walang mapipisa, ni walang makakain. Kasi, pag naulanan, bugok na yung tang, no?
Babasa. Hindi na ano.
Nababasa, wala na.
Minsan, nalaglag, uh, babasag.
Nalalaglag. Nababasag yun. Saka, siyempre, basta hindi talaga nabubuo. Na, kumbaga, nasasayang lahat ng mga itlog-itlog nila. Oh, dito. Ayan sila, mga nakaupo, nakapwesto. Kaya hindi, hindi ako noon pa masyadong nag, nag-a-update kasi nga, umaano pa lang sila eh, nag-observe, tas umaakyat pa lang sila, tas nakalimlim, tapos guluhin mo ng ganon-ganon kasi eh, ayaw nila ng maingay. Ngayon, may apat na na nakababa. O, di ba nakakatuwa? Tas ito, naglilimlim na rin yan, Tang.
Uh, oo, oh, lilim na yan. May itlog pa dyan.
O, di ba nakakatuwa?
Saka meron pang itlog.
Yung ibang mga bakante, iniitlogan pa yan, guys.
Hmm.
In, nilo, inaanuhan pa yung iniitlogan pa. Bumababa pa yon kasi hindi pa naman na, ano, na maglilimlim.
Napakita natin yung pagkain nila itim.
Ay, ang darak nila, tingnan mo anak.
<clears throat>
Yung darak nila, kulay itim. Ayun, mga itim ang darak kasi galing yan sa black rice. <laughs> Saka dito guys, hindi yan ano, napupupuan. Wala yan, mga pagkain lang talaga nila yan. Kasi hindi naman sila dito tang humahapon sa gabi, no?
Hindi, hindi. Sa mga punong kahoy.
Ito, inaano to ni Tatang eh. Sinasarado ni Tatang tong kanyang itong may pinto na kasi. Ayan, hindi, hindi pala natin napakita yung pinto dati, Tang.
Yung ano ko yung <clears throat>
Ayan, nilagyan na ni Tatang ng pinto ito, ito. Yeah, wala pang pinto pala nung una. Ngayon may pinto siya talaga. Nung hapon pa lang na inano namin yan.
nagsasara.
Kasi para nga hindi marumihan yung kanilang pugaran. O, di ba? Walang ano, walang pupo ng manok yan.
Sa sana ano ko itong darak. Saka itong darak nila guys, binibilihan ko ng ano yan, binlid.
Yun.
Ihahalo ko sa darak. Kaya matataba na,
Yung durog na bigas yon, yung binlid sa hindi nakakaalam.
matataba naman sila. Kaya naman black rice yan, nagpabayo na ako ng ani naming black rice para sa mga high blood.
Nagpabayo ng black rice. Mga high blood, mga mataas ang sugar, yan.
Uh, taas ang sugar kasi mainam yung black rice sa mga ano kanila.
Correct.
Walang ano nga yan, walang anong ano, walang fiber.
Maano tang, mababa ang ano, mababa ang mababa ang sugar non sa katawan.
Hmm.
Tapos meron itong kasamang mataas ang fiber content niya, kumbaga. Compare doon naman sa iba nating mga klase ng bigas. Yung sa brown at saka sa white. Lalo na yung white rice na ngayon na sobrang sarap ang white rice namin <laughs> ngayon, guys.
Hmm. Ito bago.
Sobrang sarap kasi bago. Kaya lang syempre, nakaka-tempt sa amin yun. Nila meses, nila nanay. Oh, eh mga kailangan na namin mag-diet.
Diet.
O, di syempre. Ako talaga, protein diet ako, guys. Doon sa hindi nakakaalam, naka-protein diet ako. Kahit si Meses naka-protein diet din naman. Pero meron din ako mga veggies din naman na iba. Kasi pag hindi ka naman nag-protein, tapos wala ka pang carb, eh baka naman mahirap naman kung anong mangyari. <laughs> Nilalanggam na si Otep. <laughs> Ayan!
Kaya nagtanim tayo ng black rice para sa kanila guys.
Ayan. May nag-segue lang kami ni Tatang kasi nandito ang darak na kulay itim. <laughs>
Pati darak niya itim din, black.
Baka nagtataka yung mga ano, mga manok. Sabi, bakit kaya ito?
Black din. <laughs>
Mukhang binilhan tayo ng itim na ano ah, <laughs> na darak.
Darak. Pagkain.
Ayan. Nakatingin na nga yung ano, tumitingala na yung mga manok. Naiingayan na sa boses ko. <laughs> Tumitingala na, baka mamaya biglang lumundag at magsibaba. Kasi talagang naggaganon sila kapag may mga maiingay, pag may tao.
Tao.
Kaya bigyan natin sila ng ano, ng kapayapaan. <laughs> O, di, o, di ba? Nag, nag, aano sila kapag may maingay. Yan, hanapin ko yung dalawang ano, dalawa pang inahin. Kasi yun yung maraming akay. Di ba, Tang? Dami niyang akay.
Yun ang kasi da, yun ang dati ng inahin. Uh, nakapisa na, unang nakapisa.
Yan. Yan, nakakatawa. Yan, guys. Tingnan natin.
Doon sa likod.
Hanapin natin yung iba.
Uh, ayan guys, yung isang inahin natin na dati ng inahin na
Ayan, kita. Nananalpok yan, guys, kaya hindi <laughs> namin masyadong nilalapitan.
bumaba nung daang araw.
Mamaya, bilangin natin.
Ayan.
Ilan, Tang? Tingnan nga natin. Lapitan nga natin konti, Tang.
Hindi ko nga nabilangin eh. Parang
Matapang to eh. Yung mga aso ko nga, binakbakan yan eh.
parang may sampu yan eh.
Two. Wait lang, wait lang, wait lang. Lapitan ko konti.
Hindi naman nagapang ano.
Two. Four, six, eight. Nasaan kaya yung ano?
Hindi lang, hindi lang walo yan. Sampu yan.
One, two, three, four, five. Ay, ten nga! Ten!
Hmm.
Ten. Mahirap bilangin.
Yung isa, ano yun, siyam.
Yung isa tang ilan?
Siyam.
Siyam. Sampu nga yan, sampu.
Baka doon.
Ayan, hanapin namin dito ni Otep.
Ah, na, hanapin mo. Diyan lang yan, diyan sa paligid.
Ayan, tingnan natin. Ayun, nandito yung isang grupo. Dito yung isang inahin na medyo maganda umakay. Ilan siya? Two, four, six, eight, nine nga. Two, four, six, eight. Ba't wawalo na lang yata? Yan, yan yung isang inahin din na halos na unang bumaba. O, di ba? Nakakatuwa. Yan yung mga unang umupo dun eh. Two, four, six, two. Mahirap bilangin. <laughs> Two, four, six, eight. Nako, nawala na yung isa ah. Siyam daw yan, sabi ni Tatang eh. Ayun, nakakatuwa. Lalayo kasi yan kapag inano natin. Ayan. Nakakatuwa. Yan po ang update sa aming mga manok.